Good morning, mga guys. Namata nami, guys, sa among tube nga balay nga gipuy-an, mga guys. Diri sa balay sa Cyclops, mga guys. Mo ang iyang sulod, mga guys, oh. Oh, tanawa. Na nagkalat pa among hinigdaan, mga guys.
Ina murag minas gold.
<laughs> Murag mina sa gold tunnel, murag tunnel sa gold, murag capsule house. Mugawas na ta, mga guys, mugawas ta kay mag-view ta des gawas. Mga guys, good morning. Mao ni ang view sa gawas, mga guys, oh. Mao ni ang view sa gawas, mga guys. Gwapo kay ang view. Mga guys, oh. Ano siya, mga guys, oh. Oh. Gikan ko ng mata, mga guys, among gipuy-an, mga guys. Murag tube house, mga guys. Lagi na ilam sa yuta, mga guys. Oh. Na iyang door. Na gwapo kay. Gwapo kay ang view diri sa gawas, mga guys. Good morning, good morning. Thank you, Lord, sa morning. Kita makita ta sa Kita. Gwapo kay, mga guys.
Ah, diri. <laughs> Sining kita ah.
Gila. Mga sa balik. Balik og sulod, mga guys. Sa among gipuy-an, mga guys. Nagkalat-kalat lang ni mga guys kay bago ming mata, mga guys. Pero gwapo kay puy-an si guys, lami among tulog, mga guys oy. Tara yung CR, spacious kay yung CR diri, yung bathroom. Nara yung CR. Diri may maligo.
Tapis pa ka.
May ilang sa langob, may ilang sa langob, mga guys. Okay, mga guys. Thank you for watching.